Ka na, pre!
Yeah, hello. May dive pa yun.
Oh, iba. Ito, simento, simento, simento.
Oy, siminto.
Malupit talaga, sir.
Alupit nga.
Malupit, malupit.
Inabot yung...
Oh, try ko rin, try ko rin. Huwag na. Sabay tayo ba?
<laughs> Naiwan ka na doon.
Kasi ilabas ngipin mo, hindi ka umabot tuloy.
May dyan, may binti. May binti. May binti sa ilalim. Puta, mata niya ka lang.
Woo!
Ilaw ng mata mo.
Ano ba nangyari?
May babae sa ilalim eh.
Ayun oh, may ano oh, may
Lumay ka rito.
Pumunta ka kasi dito.
ayun oh, ay, yung sa taas, sir, may gustong sabihin oh. Yan.
May binti sa ilalim.
Ano ba talaga? Ano ba gusto mo?
Kaya naligo na ako eh.
Wala ko. Ay, gana! Wala na.
Jay, gani okay yung short mo. Bukas eh.
Eh, gusto ko sanang, ano, yung, akala ko kasi may mga frustrated na seaman dito.
Oo.
Eh, ako lang pala.
Ah.
Eh, ako pa rin nagwagi.
Ay. <laughs>
Akala ko naman kasi maraming magaling na swimmer.
Dati ako.
Ay!
Ngayon hindi na. Nautical ako eh.
Oh! Ay, pareho tayo!
Wala kayo sa lolo ko.
Nautical science ako.
Nautical ka pala.
Ibig sabihin, magaling ka lumangoy, pre.
Ha? Ay, hindi ako magaling lumangoy, sir. Ano lang ako, ano, swimmer lang. Swimmer.
Mga swimmers.
From foot to head.
Ano, from fruit?
From fruit? From foot to head.
Di, from fruit.
To head.
From fruit.
Ay, fruit ba yun?
Oh, fruit na yun.
Ah! Ay,
From. <laughs>
Ano ba?
Pati ako.
From fruit to juicy. Juicy fruit.
Oh.
Juicy fruit.
Miss na from foot to...
From foot to head.
Oo, oh, ayan. So magaling ka manisid.
Ah, pagsisisid lang.
Ah.
Master, master.
<laughs> Master.
Master.
I can naman.
Yun.
Pero hindi naman ako master. Pero pwede naman.
Pwede rin.
Hindi ko naman pwedeng sabihin na magaling tayo.
Yun. Basta marunong lang.
Marunong.
Yun. Ah.
Eh, ang problema kasi yung isa doon na nagmamagaling,
Mm.
Ayaw lumubog.
Asa na? Ay, yung ano?
ayaw lumubog.
Ayaw lumubog eh.
Kanina pa yan. Sabi niya, kailangan na ng short.
Sino si Ronel.
Eh, binigyan ko naman ng short.
Dahil short ko nga, butas mo, nahiram ko kay Gary, di wala ko dalang short.
Ayun no. Sabi ko, gusto mo ba sando? Mayroon sando.
Ayun, short ko, butas oh.
Ah. Pero, ang problema, ayan na.
Nagsando na lang, nagsando.
Hoy!
Oy!
Nel, puro ka raw, ano, plano eh.
Puro plano ka.
Sabi ni sir, bato-bato oh.
Ano ba? Ano ba talaga?
Sabi ni sir, puro bato-bato oh. Ano yun, sir?
Ah.
Ah, sabi ni sir, bato-bato oh.
Ang puso mo ay nalulunod. Ay!
Ay! <laughs> Takot sa tubig. <laughs>
Takot sa tubig. Ano ba talaga ang gagawin mo?
Tabo, tabo.
Ang dibdib ko tuwing nakikita ko kayo.
Tayo.
Kayo na lang.
Pero ayaw mo naman talaga.
<laughs> Tabo daw, tabo, tabo.
Naligo na nga ako.
Sabi mo, lulusob ka dyan.
Dapat kanina.
Dapat sabi mo, dalhan kitang tabo. Ano ba talaga gusto mo?
<laughs>
Eh, may mga babae kanina. Alam ko na.
Ay, ayaw mo na may babae.
O ngayon, wala na, ngayon wala na.
Ay, ito wala babae, oh. Wala nang babae, oh.
Ngayon wala na. Wala na babae ngayon.
Wala nang babae.